Aswang di.
Oh, kainan na. Ito na yung ulam namin. Yan ang kanin. Ayan, sinigang. Pinakbet. Saka yung, ano ba ito? Anong tawag na ito? Kilawin? Ay, apo. Saka yung ano, cucumber na may nababaran ng asin at saka suka.
Basta pagkain. 30 minutes na lang, bakla, 30 minutes na lang. After natin kumain, tapos na to. O, diba?
Ito. Sarap ang pagkain namin.
Dito ka na, bakla.
Wait lang. Lalagay ko nga yung live eh.
Dito mo na nila ilagay, oh, din din. Hindi ka makakahabol.
Oh.
Mga kaano.
Oh, yan ang pakbet ng Ilocano.
Tamo nga lang yung drinks mo, bakla.
Kulang pa yan ng ano, kulang pa yan ng ingredients ng pakbet ng Ilocano.
May cook pa sila.
Oh.
Bakit? Di ba ganyan naman talaga?
Hindi, iba sa Vigan.
Iba kaibigan, Nay?
Oo.
Iba rin yung pakbit sa amin, di ba? Sabi ko sa'yo.
Hindi ba yung pakbet sa inyo may saluyot din?
May saluyot. Yo?